Bayan kung saan matatagpuan ang nakatago na iniingatan ng ating inang bayan. Na kung saan matatagpuan ang tunay na kaban ng bayan ay matatagpuan sa kamay ng mga magnanakaw na congressman. So, hintuin po muna natin ang uh, sandaling ito at tayo'y dadako. Dadako muna sa ating programa. Tulad ng ating araw-araw na ginagawa, ang ating konting speech, prayer vigil with candle lighting at pag-awit ng ang bayan ko. Pero ito, mga kababayan, mga kasamahan, siguro alam nyo na yung good news.
Okay.
Alam naman natin, ito'y Freedom Park.
Yeah.
Kung tutuusin, hindi natin kailangan kumuha ng permit. Pero dahil we are law-abiding citizen, hindi naman tayo tulad ng ibang mga senador na babaliin ang batas. So, ang ginawa po ng ating kasama, mga kasamahan, ay gumawa ng paraan para tayo'y makakuha ng permit. At sa awa ng ating Panginoon, sa aton, sa atin ay ipinagkaloob ang permit mula October at September twenty-nine to October five. Okay, ma, pwede nyo bang buksan ang inyong ilaw ng inyong mga cellphone?
Eto na.
Ito'y patikim pa lamang ng ating music laban kontra sa korupsyon.
Corruption. Corruption? Oh my God.
Nag-resign na si Zaldy Co.
Ang ating title po ay Music Laban Kontra Korupsyon.
Wow.
Dahil ang ating administrasyon ngayon ay wala nang ginawa kundi magnakaw ng magnakaw sa kaban ng bayan.
Oh my God.
Kaya kung kahapon po, pagpasensyahan nyo na kung hindi nyo po ako nakita.
Ipagpatawad.
Dahil pinaghandaan po natin ang araw na to at darating pang mga araw. Kaya sa mga viewers dyan, pumunta na kayo dito at makikisa sapagkat makakasama natin ang iba pang mga bibigating nating mga musikero. May iba't ibang banda na makikipaglahok at makikisa sa ating panawagan. Pero ang panawagan natin ay pagkakaisa, kapayapaan, at nais natin walang kaguluhan.
Sapagkat iisa lamang po ang ating mithiin, isa lamang po ang ating hangarin, wakasan ang korupsyon na nangyayari ngayon sa ating lipunan na siyang sanhi ng kahirapan sa ating bansa. Kaya ano pang hinahantay ninyo? Panahon na naman para magkaisa tayo. Magsama-sama tayo. Tandaan po ninyo, hindi po ang bansa natin ang kalaban natin, kundi ang mga nagpapalakad, yung mga magnanakaw na politiko.
Pero number one kasing cause yan sa
Ulit-ulit ko pong sinasabi na kaaraw-araw ako tumatayo dito sa inyong harapan. Taas noo akong haharap dito at ipagsigawan na tama na, sobra na, panahon na para magkaisa tayo. Puksain na ang korupsyon sa lipunang ito. At ito po, sa mga kapulisan, mga kaibigan natin ang mga yan, kasundaluhan. Pero ano pang hahantayin natin? Hahantayin pa ba natin darating ang araw at panahon na kapwa Pilipino ang nagbabarilan? Yun ay pagsinakop tayo ng manamamayagpag na grupong N P A sa ating lipunan. Huwag po natin sila bigyan ng pagkakataon na mamamayagpag ulit dito sa ating bansa. Sapagkat katulad ng mga politikong magnanakaw, ay salot sila sa ating lipunan. Kaya po, panawagan ko, magkaisa na tayo. Sama-sama, makikita ninyo ang pagkakaisa ng tunay at nagmamahal na Pilipino sa bayang ito. Huwag na kayong magpaalinlangan pa. Huwag na kayong matakot. Ang iba natatakot baka mamamatay daw sila. Pero ito lang ang tandaan ninyo. Kung mamamatay kayo dahil sa pakikipaglaban nyo sa mahal ninyong inang bayan, yan ay isang karangalan para sa pamilya mo. Pero kung mamamatay kang naging sunod-sunuran ka sa politiko, ay siyang walang mangyayari sa bansang ito. Kaya po, every day, ay every afternoon, may mga makikilahok po sa ating ibang-ibang banda. Pero abangan nyo Sa October five, halos lahat ng concert nito ay pinag- kinaguguluhan. At talagang gustong-gustong makita ng mga ordinaryong Pilipino. Basta ito po, mga minamahal kong kapwa ko Pilipino, panahon na para lumabas kayo at makiisa. Labanan natin ang korupsyon sa pamamagitan ng pagkakaisa. Huwag na tayong papayag na patuloy pa tayong paikot-ikutin ng mga congressman at kahit ni Marcos sa ating bansang ito. Habang patuloy tayong pinaiikot-ikot na madinig ang resulta ng investigasyon sa korupsyon, nariyan ang ibang mga kongresista at senador na may pinoprotektahan. Ayaw nilang mabunyag ang tunay at ang punot dulo ng kaguluhang ito sa bansa natin. Tandaan po ninyo, ang kaguluhan at kaliwat kanang mga rally, nangyari lamang po ito mula nung mag-umpisa na namang magnakaw ang administrasyong Marcos sa gobyerno. Kaya kung hindi niya na kaya gampanan ang kanyang tungkulin, ang ating panawagan at pagkakaisa ay bumaba na siya kung talagang may kanya, may kapal, mula may kapal pa ng kanyang mukha, abang manipis pa. Kaya mga kababayan ko, magsama-sama tayo, magkaisa, panagutin na natin ang tunay na may sala. Kanina, ah, hindi ko alam kung ilang kailan pa nagsalita si Chiz Escudero. Nagsalita na. Sinabi niya na kung bakit nagkakagulo ang Pilipinas dahil ni Speaker Martin Romualdez. Ito pang isang abogadong itong bobo din, si Jinky Bitrics. Ang sabi niya, dahil may A X dahil ni Speaker, may tupad dahil ni Speaker. Ang sagot po natin, kaya may baha dahil ni Speaker.
Kaya maraming ordinaryong Pilipino ang naghihirap dahil ni Speaker Romualdez. Yan po ang nais nating tandaan, na ang pinapaikot sa atin ay pera din natin, pera ng taong bayan na nagmumula sa mga taong ordinaryong Pilipino na dugot pawis na naghihirap para lamang may pakain sa kanilang mga pamilya. Pero ang mga politikong mga magnanakaw ay wala nang ginawa kundi magpayaman, bigyan ng magandang buhay ang kanilang mga pamilya. Isama ko na po ang aming congressman sa third District. Tingnan mo ngayon anong ginagawa ni Congressman Franz Pumaren. Di ba tinakpan niya ang kanyang bahay ngayon? Bakit gagawin nila yon kung hindi sila nagnakaw sa kaban ng bayan? Kung malinis ang kanilang mga konsensya, bakit ayaw nilang harapin ang katotohanan? Ang isyong ito, humarap sila sa taong bayan.